Hi guys! Based on my unsolicited opinion, wow, taray, unsolicited. Si ma'am nag-order daw siya ng full fondant. So, ayan. Honestly speaking, pareho silang may mali. Bakit? First, dito muna tayo kay client. So, expect niya na ma-achieve yung peg na ng cake na gusto niya, but unfortunately, hindi nakita. And then, based dyan sa dumating na cake order is, ayan, hindi nga nakuha yung gusto niya na perfect, ganun. Tapos, ayan daw. Doon naman sa baker, sana naging honest siya kung kaya niya. At kung hindi naman, and then, tapatin niya din. Pero based kasi sa price, sa full fondant na yan, even if it is dummy or all edible cake, napakamura niyan. Sobra. And, ayun lang, mahirap magmasa. Honestly, mahirap gumawa ng mga full fondant, lalo na fondant cakes. Kahit nga details lang ng fondant eh, tapos soft icing, mahirap talaga yun. Pero, ayun na nga, para sa akin, dapat naging honest na lang si baker and at the same time, nag-less ng expectation itong si client. Since, ayun, if you want quality cakes, customized cakes talaga is pricey. Then, syempre, yung quality, and at the same time, ang binabayaran kasi dyan is the experience ng baker. So, yung talent. Yan, yung talent, tapos yung mismong cake, tapos marami pang iba. So, kung kanino ko pumapanig, wala akong pinapanigan sa kanila. <laughs> Sila pareho may mali. Pero sana yon wake up call sa lahat ng baker at at the same time sa mga client na maging fair din sa lahat. So, ayun lang. Okay ba? Nagets ba ako? Yun lang. Bye!